Hindi ko akalain guys na may namumugad na pala mga ibon dito sa taas ng kisame na to. Kaya pala parang may mga walis-walis akong nasisilip na parang lumulusot na dyan sa butas sa gilid. Ayan, nung makita ko yan pala guys, karami na ang mga pugad nila, nag-ipon na talaga. Ayan, hindi ko talaga akalain guys. Kaya pala may mga ibon dyan sa labas na umaali-aligid. Dyan pala yun sila nagdadala ng mga mga damo. Ayan, dyan sa bakal na yan, dyan nakasabit at nalaglag na ang iba dyan sa cover ng, kasi ito guys, yung box na to eh, da, anuhan talaga to ng silipan ng kuryente if ever na may troubleshoot dyan sa kuryente na yan. Kaya linisin na natin yan guys. Huwag natin pabayaan at baka pamahayan naman ng mga daga na malalaki. Di ba yung mga daga yan ang gusto nila, yung mga kusot na ganyan at saka mga hantik. Baka mamaya sila pa ang mamahay dyan, mahirap na. Makati pa naman ang hantik at saka yung mga daga, di ba? Pag napansin nila yan at baka sila ang mangitlog dyan at mag-anak. Kaya magmasid-masid talaga tayo guys sa ating mga kabahayan. Mahirap din kung ahas din ang magbahay dyan, Diyos ko po.